So hello guys, and welcome back again dito sa aking channel, and mayroon tayong mga kahabi na mga bago nating subscriber and mga bago rin nag-aalaga ng mga isda. So hindi pa nila alam mag-troubleshooting ng mga sakit ng ating mga glowfish tetra, danio at saka iba pa. So dapat sa mga ganitong time, so ito yung mga problema palagi ng mga new hobbyists natin. Pag ganito yung klima, maulan, kumbaga may bagyo, so isang linggo na continue yung ulan, so walang init. Ito yung pinakamahirap na na time guys, lalo na pag tinamaan ng white spot yung ating mga alagang glowfish tetra or kahit anong isda. So pag tinamaan sila ng white spots, igagamutin agad natin yan. So wag na nating hayaan pang dumami pa yung white spot nila guys. So yung gamot na ibibigay natin dyan para mabilisan tayo is Rumac lang. Rumac 2 yung gamitin natin, yung kulay green. Yun. So Rumac 2 yung igamot natin at saka mas maganda pa kung mayroon kayong heater. Yan, i-heater nyo sila guys para mabilis matanggal yung ano, yung white spot ng mga isda natin. So lalo na sa ganitong panahon, ng lakas ng ulan, no? Ayan. So grabe lakas ng ulan. Yung ano ko niyan guys, yung mga aquarium ko yan, napupuno yan ng tubig. Then kumbaga umaapaw lang yan dyan. Kung mayroong isda naman na kumbaga umapaw dyan is dito naman siya malalaglag sa ilalim. So safe pa rin yung isda natin. So pag ganito kalakas yung ulan, so ilang araw na nag-uulan na ano, continue. So yung ginagawa natin guys, yung ginagawa ko dito is hindi na ako nagfi-feeding. Yan, kung magfi-feed man ako is sa umaga lang, konti lang yung fi-feed natin dyan. So wag natin i-feed ng 3 times kung ano yung ginagawa natin sa mga normal na araw. So wag natin yan gawin sa maulan na panahon kasi delikado yung ating mga isda, yung mga tetra natin, danyo, yan, delikado yan sila. So mahina yung ano nila and mababa yung temperature ng tubig natin. So mabilis kumapit yung bakterya. So pag white spot na yung umatake dyan, delikado. Kaya pag mayroon tayong nakita na nagka-white spot sila, so i-Rumac mo na agad yan. And yung isa nating kahabi pala guys, no, nakalimutan yung pangalan pero shoutout sa iyo. Bumili siya ng tetra, then hinalo sa ano, sa Oranda ata yon, goldfish. So ang nangyari, nagka-white spot yung ano, after ilang araw nagka-white spot yung tetra, then the next day yung oranda niya nagka-white spot din. So alam mo yung problema doon, nasi-stress yung ating glow tetra. So imagine ang liit lang ng tetra, ihalo natin dun sa goldfish. So kumbaga hindi nila ano, hindi nila parang hindi nila tawag doon, isang punto, parang hindi nila ano, type yung katankmate nila kasi malaki yung goldfish tapos sila tetra maliit. So nasi-stress sila. Tapos need pa nila dapat ng kumbaga rest day. I-rest muna natin sila 3 days. Kung gusto natin talaga sila ihalo dun sa goldfish, at least naka-rest sila. So Ang nangyari kasi pagbili, tapos I think hinalo niya agad dun sa tank niya na may goldfish. Then yun, nagka-white spot nga yung tetra niya. Then after, siguro namatay. Then yung goldfish naman niya nagka-white spot din. After nun, ng white spot, siyempre lumala na. Doon na yung papasok yung ano, yung ammonia. Ayun, yung ammonia burn. Yan, doon na yung papasok. So dapat natin yun iwasan guys pag bumili tayo ng tetra. Kung gusto natin sila isali, community doon sa mga malaking isda natin. So i-rest muna natin sila hanggang maganda na yung kondisyon nila, maganda na yung langoy nila. Yun, bago natin sila ihalo dun sa goldfish. Pero for me, hindi ko gusto sila ihalo sa goldfish kasi ang laki ng size ng goldfish and then yung tetra natin maliit, mas stress talaga sila. Yan. Pero depende guys, meron din naman mga kahabi na naglalagay ng tetra dun sa goldfish nila. At least, pero siguro malaki yung ano, malaki yung lagayan, malaki yung tank. Pero pag maliit lang tank natin, katulad nito is 10 gallons. Yan, 10 gallons, pag meron kang goldfish dito, malalaki, tapos linagyan mo ng tetra, siyempre isang ikot ng goldfish, <laughs> ikot niya na agad yung buong aquarium. So mas stress yung tetra kasi iilag yan na, iilag yung tetra. Parang may, kumbaga bawat galaw ni goldfish, binabantayan ni tetra. So hindi siya makagalaw ng sarili niya. So iba kasi pag puro sila tetra, eh ano lang, kumbaga parang free. Yan, pero pag katulad nito, mayroon tayong cichlids, pag linagyan mo ng tetra, so si tetra aligagayan. Kumbaga babantayan niya si cichlids kasi alam niya titirahin siya ni cichlids. Yan, so nasi-stress siya. Pero pag ganito, stressful sila. Yan, wala silang babantayan dyan kasi alam nila yung ano, yung attitude ng isa't isa. Yan. And yun ang gagawin natin guys pag gusto natin samahan yung tetra. So pwede natin yung samahan mga molly, guppy, ano pa, danio, yan. Pwede natin yan sila isama kasi maliliit lang silang isda. Pero pag goldfish, medyo malalaki na, so wag natin dun isama. Kasi may tendency na mas stress sila, kakapitan sila ng white spot, and yun, magka-red spot na. Yan, the next day, pwede na silang mamatay, and then ang mangyayari is hahawaan pa nila yung mga old mo na isda dun sa aquarium. Yan. So pag ganito guys, tigululan, so less feeding tayo. Wag muna tayo mag-feeding talaga ng ginagawa natin yung mga 3 times tayo mag-feeding or 4 times tayo mag-feeding. So sa umaga lang kayo mag-feeding, okay na yan. So wag muna i-feeding yung ganong ano, kasi hindi naman yan mamamatay yung tetra natin, lalo na pag mayroong mga algae sa aquarium natin. And ang yung kasabihan nga guys, basta may tubig is hindi mamatay yung tetra kahit isang buwan pa. Yan. So walang problema yan kahit hindi mo sila pakainin. So ano lang muna tayo, kumbaga control lang muna tayo sa pakain ngayon kasi may bagyo and pangit yung panahon. Yan, tapos sobrang lamig ng panahon, eh, magkaka-white spot talaga. So yung iba ko ngang mga ano doon, mga koi doon sa ano, sa likod kasi open field yun, binabagsakan talaga ng ulan. And yun, may na-check ako kaninang umaga. Actually healthy sila guys, pero meron ako nakitang nagka-white spot. Yan. Siguro yan, grabing ulan.
So expect ka talaga na ganun mangyayari. Pero na, ano na yan, ongoing na yung treatment nila dito. Yan. Pero ano sila, healthy sila. Ayan oh. Yan. Napaka-healthy. Pero yun lang, may nakita pa akong nagka white spot dyan. Pero ano pa lang, pero konti pa. Kaya i-cure na agad natin yan para hindi na dumami. Yan, kasi dito napupuno ng tubig, din umaapaw, ulan, tapos iinit, tapos ulan na naman. So iba talaga yung klima, pangit ng klima ngayon. Kaya mag-ingat-ingat tayo. And then yung mga koi ko dun sa likod is wala nang feeding yun. Siguro 2 days na silang walang feeding. So nabubuhay lang sila guys kasi may mga lumot naman doon. Yun na yung pagkain nila muna. Yan. Pero sabihin natin i-feed natin talaga sila. So wala. Tapos yung iba nga guys, pag ganitong panahon, malamig and tinatatamaan ng ulan yung mga pond nila is naglalagay na yan sila ng asin. At least kumbaga tawag nila doon, kumbaga ma-relax yung mga koi natin pag mayroong ano, asin yung pond natin. Pero control lang natin yung paglagay ng asin. Yun, isa yun sa technique para hindi ma-stress yung ating mga isda. So, ako hindi ako naglagay ng asin doon kasi nakatreat sila ng Rumax. So, bawal yun sa ano, sa Rumax. Pag maglagay ka ng asin, nagtitreat ka ng Rumax, hindi pwede yun. Dapat plain water, maglagay ka ng Rumax. Kung gusto mo naman maglagay ng asin, huwag ka maglagay ng Rumax. Yun. Itong main pond ko, walang problema kasi meron siyang ano, bubong. Yan. May bubong siya and steady pulse lang yung mga koi natin dyan guys. Yung pinako ko problema doon lang sa likod kasi open. Wala siyang ano, wala siyang bubong din. Bagsak talaga yung ulan doon. And dito naman, yung mga koi ko dito is super ano naman. Kasi meron ding bubong dito. Yan. Yung mga metallic na koi ko. Ayan yung iba no. Yan. So dito healthy kasi meron sila dito <laughs> ano. Yan, bubong. Pero yung tubig dito na umaapaw sa aquarium is dito rin napupunta. Kita nyo may mga tulo-tulo pa oh. <laughs> Yan. Ito lang yung ano, ito lang yung maganda pag merong bubong yung ating pond compared dun sa walang bubong pag tig-ululan. Yan, pag maulan yung ano, panahon natin. Yan, kasi dito, kumbaga, yung temperature dito is parang nakokontrol lang dun sa likod is kung ano yung bagsak ng ulan, ng lamig, yun talaga papasok dun. Yan. So, yan lang guys yung maibibigay kong tips ngayon sa panahong malamig is control lang yung feeding natin, and pag nagka-white spot sila, patakan nyo na ng Rumax yan. So may description yan sa likod. Rumax na green yung gagamitin natin para hindi na yan dumami yung white spot. And mas maganda pag mayroon tayong heater. Yan, mag-heater tayo and dapat mayroon tayong ano, aeration talaga. Need ng tetra natin pag nag-apply tayo ng Rumax or kahit anong isda, malakas yung aeration. Yan. So, doon lang muna tayo guys. And sa mga new subscriber ko is paki-subscribe naman. Sa mga bagong nanonood pala dito sa channel and hindi pa nakapag-subscribe, so Subscribe na lang guys para updated tayo sa mga more videos pa natin na gagawin. Yan. So thanks for watching guys. Don't forget again to subscribe on my channel.